Hi guys, sa video na to, papakita ko sa inyo kung papanong manghuli ng bee o ng bubuyog na ang gamit mo lang ay plastic supot kung wala kang net. So eto, may nakapasok na naman na bubuyog sa loob ng bahay. Dito sa amin eh, may dalawang klaseng bubuyog na pumapasok. Itong tinatawag na black stripe bee. Ito, black and white yung stripe niya. At saka meron din yung yellow stripe bee. So ganito yung itsura niya. Dilaw naman yung kanyang stripes. Hindi ko alam anong pagkakaiba nila eh. Pero pagka nakapasok kasi sila, uh, annoying. Bukod sa maingay, syempre nakakatakot. Baka biglang kagatin ka, di ba? Kadalasan yan eh, pumapasok sila dito gabi. So kapag daytime o araw, hindi sila pumapasok. Pagka gabi na, madilim sa labas at may ilaw sa loob, pumapasok sila. Tapos ang common behavior nila, naa-attract sila sa maliwanag. So kapag meron kang ilaw, ay pupunta sila doon at eventually doon sila tatambay. Ito na yung pagkakataon mo na hulihin sila na ang gamit mo lang eh plastic na supot. So kung wala kang net at wala kang vacuum cleaner, yan, itong plastic supot pwede mong gamitin. So maging mapagpasensya ka lang, antayin mo lang, dadapo at dadapo yan sa ilaw. At once na dumapo siya sa ilaw, ishoot mo lang yung plastic na bag. Itong paraan pala eh, effective lang siya kapag isa, dalawa o tatlo ang bubuyog na pumasok. Ayan, pumasok na siya sa ilaw, so sinot ko na yung plastic doon sa ilaw. Ngayon, aantayin ko na na bumaba siya sa plastic para pwede ko nang isarado yung dulo ng plastic. Dito kasi, minsan, hindi lang isa, dalawa o tatlo yung pumapasok. Minsan yung buong colony nila. Minsan, forty, fifty, may isang beses pa isang daan yung pumasok sa loob. Pagka ganon, hindi mo na kakayanin na plastic supot. Kailangan mo na ng tulong ng vacuum cleaner. Pero yung paisa-isa, dalawa o tatlo, pwede mong tiyagain na plastic supot lang ang gamit mo. So yan, inaantay ko lang na bumaba siya. Kasi gusto niya yata yung init o yung liwanag ng ilaw eh. So paikot-ikot siya dun sa bumbilya, pero bababa at bababa din yan sa baba ng supot. Sinubukan ko rin dati yung simpleng buksan mo yung pintuan at bintana, pero hindi sila lalabas eh. Gusto nila dito sa loob dahil mas mainit yata eh. Ayan na, bumaba na siya sa supot. So eto, isasarado ko na yung dulo ng supot. Yan na, nahuli na natin yung Long Ranger na bubuyog. At ganyan lang kadali na humuli ng isa, dalawa o tatlong bubuyog.